fifteenth Infantry Battalion nakilahok sa Medical Mission na ginanap sa Sitio Patol, Barangay Caliling, Cauayan, Negros Occidental. Sa pangunguna ng lokal na pamahalaan ng Cauayan sa pamumuno ni Honorable John Ray Tabuhara, Municipal Mayor, Honorable Annalisa Tabuhara Soriano, Vice Mayor, Honorable Giselle Pupioco, Punong Barangay ng Barangay Caliling, at ng fifteenth Infantry Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Brian Imbagaipo, Commanding Officer. Matagumpay na isagawa ang medical mission nito lang ikadalawamput anim ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ang aktibidad ay sinagawa upang maghatid ng libreng serbisyo medikal, dental, tuli at gupit para sa mga mahihirap na pamilya at individual mula sa Sitio Patol at kalapit na mga sitio na limitado ang akses sa mga serbisyong pangkalusugan at iba pang serbisyo ng gobyerno. Nagsagawa rin ng insurgency awareness para sa mga residente upang malaman ang mga C T G movement sa kanilang lugar upang magbigay kaalaman sa mga residente tungkol sa mga aktibidad ng makakabilang grupo. Aabot sa apat na daang residente ang naging benepisyaryo sa mga serbisyong inihatid ng Medical Mission. Nagpasalamat si Mayor Tabuhara sa fifteen I B at iba pang ahensyang tumulong upang maisakatuparan ang aktibidad.
Ang mga association dire, labi na gid sa under sa S L P, wala man na matigayon kung wala man ang suporta sang aton Philippine Army nga nagbulig sina plastar organisar sang inyo nga mga programa.
Nagpasalamat din si Kapitan Giselle Pupioco sa walang sawang pagsuporta ng Philippine Army sa mga programa nito.
So amo na kung nga ang, ang programa sang gobyerno ginapadala diri labi na gid sa kabukiran para makaago man kita, no, sa aton yung mga uh, programa nga ginapaluntad sa aton gobyerno. Mayor, thank you so much, no, kay sa Bagaipo.
Samantala, nagbigay din ng pasasalamat si Lieutenant Colonel Brian Imbagaip, Commanding Officer ng fifteen I B.
Pamagitan nito, pinapakita ninyo ang pagsuporta sa ating local government unit, pagsuporta sa military. Ang ibig sabihin niyan, malaki, madako, dako gid ang inyo ang paghigugma, pagpalangga gid sa inyong banwa. Mao na gid ang usa sa basihan. So maraming maraming salamat, madamo gid salamat sa aton mga pumuluyo. Uh, hinaot pa na hindi tayo mag Mapagod na magsuporta sa aton gobyerno.
Lubos na nagpasalamat ang mga residente sa natanggap nilang serbisyo at itinuturing ang aktibidad bilang isang malaking tulong sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang tagumpay ng medical mission na ito ay patunay ng mahusay na kolaborasyon sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan. Pinapakita nito ang kahalagahan ng mga inisyatibang pangkalusugan sa pagkakaroon ng mas maunlad at payapang komunidad sa lalawigan ng Negros Occidental. At yan ang hatid naming balita sa araw na ito. Para sa Leon Kilat T V News, Kamatuuran, Pakatusa, Katawhayan. Camila Serna, nag-uulat.